Gisugda na din sa Central Visayas ang libreng pataod sa kuryente nga usa sa programa sa Department of Energy. Unang nakabinipisyo ang 26 ka mga indigent households sa Barangay Lana City of Naga. Dugang detalye sa report ni Femari Dumabo. Kapin 30 katuig, usukad na minyo o nagpuyo na sa bukirang bahin sa Barangay Lana City of Naga. Wala pa makasuway nga adunay kuryente ang 53 anyos nga si Cecilia Yoka. Aduna siya 13 ka anak o aduna nay 12 ka mga apo. Matud niya nga lisod yud alang sa pagtuon sa mga bata tungod kay way kuryente. Apan kay way ikasarang sa pagpalinya sa kuryente, mas giuna nila ang nag-unang panginahanglan sa kita nila sa pagpamaligya og kakanin sama sa kwan, gas, diba? gas. na lang sa budbod. Suga og kwan, ma'am. Gas da ba? Gas. Oh. oh ba? Ya karena lipai kayak mengenana about na jones amo anggar ba anak na enggak tauran Dako ilang kalipay ug pasalamat sa kagamhanan kay makatilaw na gid unya og kahayag sa libreng palinya sa kuryente. Kay sa labing unang higayon sa Visayas, ang pamilyang Yoka og laing 25 ka households mga pilot beneficiaries sa programa sa Department of Energy, ang Energy Regulations number no. 1-94. Tinguha sa mga programa nga matabangan ang komunidad nga dunay mga energy generating facilities ug energy resources sama na lang sa City of Naga diin nahimutang ang Kepco nga usa sa na nagcontribute og supply sa kuryente. Ubo sa ER number 1-94 ang komunidad ang entitled sa financial benefit nga 1 sentimo matag kilowatt hour sa electricity sales sa mga generating companies nga naas ilang lugar. Ang DOE ang ni-download sa 28.2 million pesos nga balor sa palinya sa kuryente alang sa gilantawan nga 3,933 ka mga indigent nga pamilya ubo sa franchise area sa Visayan Electric nga wa linya sa kuryente. Matos sa Visayan Electric nga gibana-bana nga mukabat sa 15,000 pesos matag panimay ang magasto sa pagpatao dog linya sa kuryente. Apan sa abag sa DOE, libre na ang tanan. Laki pa ang pagkuha og permit gikan sa obog sa LGU. Provided by law, Republic Act 7638, RL uh, DOE law na agad dito man provision. So na uh, one set tabo per kwan gi specified na per kwan sa tulo ka pans na to. So again, the, the, development livelihood pans, ang reforestation watershed ng dagan dagan mo and then of course the electrification pan. Ang ilang gi program dire common na lang para kay ken as mentioned sa indigenous kwan giyot, so at least two lighting and one pan good. Now, upog mo of course dipil ko na dili so, na sa inday din so gihimo nato kunra na, uh, morag uh, threshold ko nato actually kani nga plano taud-taud na ni now last month na amantay launching sa pole to pole mo tong nako si mayor mayor inig human nato aning pole to pole na naputay house wiring ha pero na plano namang ni siya dili lang gid sa madungan tanan o implementa ng projects. So, Maayo ang among pasalamat no, kung mahitabo na yun, sir, nga ma-implement na yun niyo, niya, masigaan na giyod, ang among kaning 26 ka mga balay nga kanang nag-apply ka ron, naasa listahan, masamot yun siguro ang amuang kalipay. Naam yun ang 184 na diya, <laughs> O ubay obay yun na diya, sir, no? Yeah. Mauna nga, manginaot lang yun in town, miss, sir. Mangayok yun, inyong kaluoy nga unta sir kay dirigyod sa amuang barangay daghan pagyud in town kay ang lumulupyo nga wala pagyud in town sila yung mga kurintis. Ganihang buntag gihimo ang ceremonial switch on. Tinguha sa diwa og design electric nga mapatauran og linya sa kuryente ang mga 26 kapanimay ug masunod ang uban pang benepesyaryo karong tuiga. Uban ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.